Makikita natin sa Biblia na malaki ang naging papel ng mga demonyo dito sa mundo. Sila ay naging simbolo ng kasalanan, tukso, at kasamaan. Sila ay nagsimula bilang isang anghel bago tumalikod sa Diyos at naging fallen angel na itinapon mula sa langit papunta sa impyerno. Para sa inyong dagdag kaalaman, hindi lang iisa kundi maraming demonyo ang binanggit sa Biblia at ang pag-uusapan nga natin sa videong ito ay ang apat na pinakaimportanteng demonyo ayon sa Biblia. Totoo kaya ito? O isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan, mga kaibigan, ay si Lucifer. Kilala naman siguro siya ng halos lahat sa atin dahil siya ang itinuturing bilang the devil o si Satanas na bago ipinatapon sa impyerno ay binansagang pinakamalakas na anghel sa kalangitan. Isa siya sa pinakaimportanteng karakter sa Biblia dahil siya ay naging daan upang maipakita sa mundo kung gaano nga ba talaga makapangyarihan ang Diyos. Pangalawa, mga kaibigan, na pinakaimportanteng demonyo ayon sa Biblia ay si Molech. Inilalarawan siya bilang isang kalahating tao at kalahating toro na may tiyan na gawa sa apoy. Sa libro ng Leviticus makikita natin na ipinagbawal ng Diyos ang pagsamba ng mga tao kay Molech dahil ayon sa mga kwento ay sa kanya napupunta ang mga batang inaalay noong unang panahon. Sinasabi na isa siya sa pinakamalakas na demonyo at walang pakialam sa halaga ng buhay ng isang tao. Pangatlo, mga kaibigan, ay si Legion. Ayon sa Biblia, siya ay isang tao na sinapian ng iba't ibang mga demonyo na nakasalubong ni Jesus at ng kanyang mga disipulo nung sila ay tumawid sa dagat ng Galileo. Dahil sa pangyayaring to, siya ay nagkaroon ng pangalan at inilarawan siya ng Biblia bilang isang taong may napakaduming espiritu na tuluyan ng tinalikuran ang normal na buhay.
Pang-apat at panghuli sa ating listahan mga kaibigan na pinakaimportanteng demonyo ayon sa Biblia ay si Abaddon. Ayon sa iba't ibang libro hindi lang sa Biblia, si Abaddon ay itinuturing bilang isa sa pinakamisteryosong demonyo sa ating mundo dahil inilagay siya ng Diyos sa pinakakailaliman ng impyerno at inatasan siyang hatulan ang mga tao depende sa kung sila ay mabuti o masama. Itinuring siya bilang misteryosong demonyo dahil sinusunod niya ang utos ng Diyos, ngunit kumakampi rin siya kay Lucifer. Mga kaibigan, ang apat na demonyong aking binanggit ay itinuturing na importante dahil nagkaroon sila ng malaking parte sa mga kwento sa Biblia. Hindi ibig sabihing importante sila ay dapat na natin silang hangaan dahil gaya nga ng sabi ko sa umpisa ng video na to, ay sumisimbolo pa rin sila ng kasamaan sa ating mundo. Pagdating sa bagay na to ay magkakaiba tayo ng paniniwala, pero pakatandaan na wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.